Meron siyang nakita dun sa matres ko na mga kulani. Pinabiopsy ko yun. Ang sinabi sa akin ng doktor, may cancer ka. Stage three. Doon ko naranasan yung <laughs> natakot ako, naiyak ako. Lord, sabi ko, ano ba ito? Ako si Maria Elena S. Catacutan, edad fifty-seven years old. Nakatira sa Murcia, Concepcion, Tarlac. Nagsimula ang kwento ko po sa aking karamdaman nung last year, July two thousand twenty-two. Doon, doon ako nag-umpisang natakot. Bakit hindi huminto yung bleeding ko? Gabi-gabi, ganun na lang ang lumalabas sa akin. Na, nabalisa ako at nag-alala. Nagpunta ako ng doktor. Nagpa-check up ako. Sabi ng doktor, gusto niya akong iparaspa. Nung naraspa na ako, sabi niya, meron siyang nakita sa akin na hindi maganda dun sa matris ko. Gusto niya, operahan niya ako. Nung naopera ako sa matris, natanggal na yung ovary ko, yung dalawa. Tapos meron siyang nakita dun sa matris ko na mga kulani. Nung nakita niya yung nagtagal, pinabalik niya ako kasi pinabiopsy ko yun. Ang sinabi sa akin ng doktor, may cancer ka. Stage three. Doon ko naranasan yung <laughs> naiyak ako. Sabi ko, matanda na ako para sa ganyan. Bakit talaga po bang cancer siya, Dok? Sabi ko. Oo, sabi niya, kailangan mong maopera para hindi kumalat itong nilalis na mga kulani. Natakot ako kasi unang-una, wala naman akong pera. Wala talaga kaming pera. Yung anak kong panganay, nalungkot siya kasi wala yung anak ko dito eh. Nasa ibang bansa. Naramdaman ko din yung pagkabahala niya, pati yung mga kapatid ko, lahat sila nalungkot dahil nakita nila at nararanasan ko yun nga sa pagkatakot kong magkaroon ako ng cancer. Kasi sabi ng doktor, ilang cycle na chemotherapy ang kakailanganin ko. Makakalbo ka, magsusuka ka, marami kang mararanasan sa sarili mo. Yun ang kinatakot ko. Down na down ako noon talaga. Kaya naisip ko pa, Lord, sabi ko, ano ba ito? Hindi ko talaga alam kung paano ko uumpisahan. Marami talagang maano sa isip ko. Hanggang, hanggang sa nag, ano ako sa Facebook dahil nakakapanood na ako noon. Tapos marami akong research. Nag-research kasi ako kung ano yung mga bawal sa sakit ko. Sa, kasi sabi ng doktor, kailangan ko ngang magpa-chemo dahil hindi daw ubra yung mga, mga gamot. Yun, hanggang sa matagpuan ko yung Salveo Glass na yan sa, sa Facebook. Doon ako umorder. Umorder ako noon, yung jar. Kasi yung paniniwala ko, nagagaling ako. Marami akong ininom. Ang pag-inom ko sa Salveo, pagkagising ko ng umaga, tatlong kutsara sa isang baso. Pagkatanghali na naman, tatlong kutsara na naman, hanggang sa bago ako matulog. Araw-araw, ganun ang routine na ginagawa ko. Bago pa ako na-opera, nagSalveo na ako. Doon ako nag-umpisa sa Salveo dahil gusto ko maging malakas ang katawan ko dahil mau-opera ako. Ayaw ko kasi ako nang kinakabahan ako. Yun, kaya yung opera sa akin, nung una raspa, tsaka yung pangalawang opera, naging successful dahil lumalakas ang aking katawan dahil nga sa kakasalveo ko. Dahil pagka nandun ako sa hospital, pagkatapos kong nagising ako, yung mister ko, binibigyan niya ako ng Salveo. Yun, lumakas ang immune system ko doon hanggang sa lumabas na ako noon. Hindi ako nag-chemo. Nung dapat magpapa-check up na ako, December. Nung December, hindi, hindi natuloy yun. Gawa na nung maraming okasyon. Pinadaan ko muna yung okasyon. Nagbalik ako sa doktor ko. Sabi ko, gusto ko kasing malaman ulit, Dok, kung okay na ako, kung meron pa ba akong mga bukol. Ang ginawa niya nung chineck up niya ako, inano niya ako sa matris. Hindi siya umimik. Hindi siya umimik. Siguro, wala siyang makapa. Binigyan niya ako ng papel. Binigyan niya ako kung paano ko malalaman kung clear na ako. Nagpunta ako dun sa clinic, dito sa Tarlac. Doon lahat ng check-up ko, sa dugo, dito sa, dito eh, sa abdomen, sa x-ray, para malaman ko kung merong mga clamps na ano. Nung nakita ko, hindi ko pa pinakita sa doktor, nabasa ng mga kapatid ko, wala, wala silang nakita. O hindi ko maintindihan yun eh. Nung hindi ko maintindihan yun, siyempre natutuwa ako dahil nga wala silang nakita. Tapos nun, nagbalik ako sa doktor, January thirteen ba yun? Nung nagbalik, wala na nga daw siyang nakitang cancer sa akin. Sabi niya, o, Achilen, sabi na, pwede ka nang mag-thank you, pwede ka nang magpatotoo. Clear ka na, wala ka nang cancer. Doon, tuwang-tuwa ako dahil salamat Panginoon, sabi ko, pinakinggan mo yung dasal ko. Yung pinanghawakan ko yung mga resulta na clear cancer na ako. Siyempre, masaya ako. Sino bang di sasaya? Siyempre, katanda-tanda ko na ito, nagka-cancer ako. Pero sa tulong ng Panginoon, tsaka din ng Salveo, masaya ako dahil talagang cancer-free na ako. Thank you, Lord. Ako po si Maria Elena S. Catacutan at ito po ang aking kwentong S B G.